Kabataan. Paano nga ba makakatulong ang mga kabataan sa pagbabago ng ating komunidad? Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ruel Pedida. Alam niyo ba na sa kabila ng mga murang edad ng mga kabataan ay may napakalaking potensyal na nila na magdudulot ng pagbabago sa ating komunidad? Oo, sa kabila ng mga pagsubok at suliranin sa ating lipunan, ang kanilang mga sigla, mga bagong pananaw sa pagiging makabago ay kayang magbigay ng mga kakaibang kontribusyon. Pero paano nga ba magiging katuwang ng pagbabago ng mga kabataan? Una sa lahat, ang mga kabataan ay makakatulong sa pamamagitan ng pagiging aktibong kalahok sa mga proyekto ng ating komunidad. Sa mga simpleng paglinis ng mga kalye, pagtatanim ng mga puno at pag-oorganisa ng mga relief operation, ang mga kabataan ay nakapagbibigay na ng konkretong kontribusyon sa kalinisan at kaayusan ng ating lugar. Hindi lamang ito para sa kalikasan, kundi para sa ikabubuti ng lahat ng naninirahan dito. Ikalawa, ang kabataan ay may kapangyarihan sa larangan ng edukasyon at pag-aaral. Sa pamamagitan ng mga pag-oorganisa ng mga workshop, mga pagsasanay at pagbuo ng mga samahan para sa pag-aaral at pagtuturo sa kanilang kapwa, nagiging daan sila para sa magkaroon ng mas maraming kaalaman ang ating komunidad. Ang mga kabataan ay pwedeng maging guro sa kanilang sariling kapwa kabataan sa iba't ibang larangan tulad ng environmental sustainability, pagkakapantay-pantay at pamamahala ng mga proyekto. Pangatlo, ang mga kabataan ay makakatulong sa pagpapalaganap ng mga kaalaman sa pamamagitan ng teknolohiya. Sa kasalukuyang panahon na umuunlad ang teknolohiya, ang kabataan ay may kakayahang magbahagi ng mahalagang impormasyon at mga kampanya gamit ang mga social media at iba pang plataporma. Ang kanilang galing sa paggamit ng mga ito ay nagbibigay ng mga mas malawak at pag-unawa sa iba't ibang isyu tulad ng karapatan ng mga kabataan, gender equality at kalusugan ng kaisipan. Sa kanilang mga post, video at iba pang digital na gawa, ang kamalayan ng komunidad ay mabilis na naipapalaganap. Sa lahat ng ito, mahalagang isaalang-alang na ang bawat kabataan ay may boses. Ang kanilang opinyon at ideya ay dapat pakinggan dahil sila ang susi sa progresong kinabukasan ng ating bansa.
Ngunit hindi lamang sapat na magbigay ng ideya, lumahok sa mga aktibidad. Ang mga kabataan ay kailangang maging responsable sa kanilang mga ginagawa at siguraduhin nagtataguyod ito ng mga kapakanan ng nakakarami. Sa huli, ang pagbabago sa komunidad ay nagsisimula sa bawat isa, lalo na sa mga kabataang tulad ko. Kailangan nating samantalahin ang mga enerhiya, talino at abilidad upang magdulot ng positibong epekto. Huwag tayong matatakot, maging bahagi ng solusyon. Iyan na lamang sa ngayon. Ako si Ruel Pedida na mag-iiwan sa salitang, simulan natin ang pagbabago sa ating mga sarili. Ipasa ito sa iba at sama-sama nating buuin ang isang maunlad at mas maunlad, maayos at makatarungang komunidad. Ang ating mga kinabukasan ay nakasalalay sa kasalukuyan nating mga aksyon. Yan na lamang po sa ngayon. Maraming salamat sa pakikinig.